Hello, good morning. Nandito po ako sa puno ng ano, puno ng atis. Pakita ko sa inyo yung mga atis. Ang daming bunga, nakakatuwa, oh. You see, oh. Diba? Kaya lang minsan nag-against the light ako eh. Sandali ah. Tinitingnan ko baka may, may makatapak ako ng, kasi medyo madamo. O, tingnan nyo naman. Tingnan naman yung lugar dito. Oh. Yan. Pero ano, kasi mangunguha ako ng uh, talbos ng kamote. Magsisigang ako. Sisigang ako ng, uh, ano nga na nito? Mm-hmm. Sisigang ko, bangos. Yan. So sabi ko, mag-live na nga muna ako dito. So ito. At uh, bago ako ipakita, i- ano ko muna kayo, iikot ko muna kayo dito sa taniman ng mga halaman. Ayan. Ayan, uh, para makita ninyo yung development dito, no? Medyo mahina nga lang talaga boses ko kasi wala akong dalang ano eh, pang ano na <laughs> voice. Ay, naku, nag-against the light ako. Ito, pakita ko na sa inyo yung, yung ano ha. Ayan. Nag-against the light ako kaya madilim. Ay, teka, hindi na ako makita. Hindi na ako makita. Ayan. Ayun. O, ito. Marami na rin ako nakuhang talbos. Ayan, oh. Ito, oh, mga talbos to. Talbos. Saka yung talilong doon. Ayun, marami rin talilong doon. So, nakita ko sa inyo yung, tingnan nyo, may mga tumitilaok pang manok. Ah, maganda kasi yung weather ngayon. Hindi naman mainit, hindi rin malamig. Kaya lang, nagsombrero na rin ako para protection, di ba? Protection, ano? <laughs> Arte, ano? At uh, pakita ko na sa inyo ang mga atis. So, ayan, oh, ang daming bunga sa taas. Ayun, oh. Hmm. Ayan, oh. Ito pa. Ayan. Ayan, oh. Kaya nga lang. Dami, di ba? Oh, ito pa. Ito pa sa taas ko. Ayan, oh. Dami ng bunga, oh. Ayan. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ayan, dami, oh. Wow! Mag, uh, pa isa. Hmm, ayan. Mga maliliit pa lang siya, mura pa lang. Ayan. Ito, mura pa to, lalo na to, oh. Baby baby pa. And then, Kita ko to, ito pa. Meron din dun sa side na to. Ayun, no, meron dun isa. Ito to, parang gusto kong kunin ko, kunin ko na kaya itong mamaya. Kukunin ko na rin yan. Ay, medyo ano na, yan. Pwede nang kunin yan, no? Pitasin ko na kaya. Ayan. Pitasin ko na to. Ayan, para meron. Ayan, oh. Kumbaga sa ano, eh, pwede na, ano. Pwede na to. Ayan. Minsan na naman ako mamitas. <laughs> Oh, you see? Diba? Oh. Kumbaga sa ano, dilat ni. Kaya kinuha ko na. Bali, dalawang puno ito. Ito, yan, yan. Dalawang puno. Ay, meron pa pala rito isa katabi, oh. Pero hindi. Nagagasgas siguro kaya maitim. Ano? Punta naman tayo sa pangalawang puno. Ito. Oh, ang daming bunga lalo nito, oh. Napakadaming bunga. Isme, oh. Ah, nagasgas siguro yung pagkakaano. Yan, oh. May gasgas sila siguro yung pagkaka... Ano nga lang ng pagkaka... Pagkakaroon ng bagyo, di ba? Dami, oh. Ayun pa sa tabing daan, oh. Kunin ko na kaya yun mamaya. Babapunta ako sa tabing daan. Ayun, oh. Baka pwede na yun, eh, di ba? Ayun, sa taas, ang dami pa rin, oh. Ayan, dami, oh. Wow, ito pa isa, oh. Hmm. Ito isa. Ang dami talaga. Ayun, sa taas, marami pa doon sa taas. Ayun, ayun, oh, meron pa, meron pa akong nakitang kambal. Ayan. Pero wala na akong makitang katulad nito na medyo pagtsatsagaan ko na to. Kung mga tatlong araw lang, sige, bahala siya kung kailan siya mahinog. At least meron akong, ay, ano ba ito natapakan ko? Oh, sorry, natapakan ko. May natapakan akong tanim. Oh, magagalit yung manugang ko. Ayan, natapakan ko. Ayan, natapakan ko. Sorry, sorry. So, i-view ko uli, ano? Yan, oh, dito naman ako sa side na to. Ito, kitang-kita, eh. Oh, ayan. Ang ganda lang talagang tingnan ng mga puno ng atis, ano? Ganda ng kulay. Diba? Hmm. May sungkit pala rito, eh, oh. May sungkit, may nakabasta ng sungkit. Ayan, oh. Oh. Ayan. Ay, hindi na ako manunungkit. Tama na itong isang nakuha ko. Ito lang okay na sa akin. Diba? Baka may, may matapakan na naman ako dito, eh. <laughs> So, bigay ko pa sa inyo yung ibang uh, view dito. Aray, kinagat ako langgam. Aray ko, kinakagat ako langgam. Ano ba yan? Hindi na nga, alis na nga ako dito. So, lalabas na ako. Kinagat na ako ng langgam. So, ito na yung isa kong nakuhang sal, ano, atis. Lalabas na ako. <laughs> Kinakagat ako ng langgam. Ang daming langgam. Hmm, kinikilabutan ako. Yeah, ito na. Labas na ako dito.
So, ayan. Pakita ko sa inyo ngayon ng iba pang uh, view dito sa halamanan, ano? Yan, panoorin nyo na lang, ha. Yan.
Ito, at nadaanan ko itong napakagandang halamang to. Hindi ko nga alam kung ano ang pangalan nito, pero ang gandang-ganda ko. Tingnan niyo, para siyang, para siyang pininturahan yung dahon niya. Tsaka meron siyang bulaklak. Oh, tingnan niyo, di ba? Namumulaklak pala ito. So, yan. Ipakita ko rin sa inyo to. Isa to sa mga halaman dito sa amin. Kung yung kanina naririnig nyo tilaok ng manok, dito naman ngayon puro ngayaw ng pusa. So, eto na yung aking mga nakuhang mga talbos kanina, tsaka yung uh, bunga ng uh, atis, at ako ay magluluto na ng aking uh, ulam. At ayan, kompleto yan. May kung ano ng mga kasama yan. Meron diyang talilong, meron talbos ng uh, kamote, meron violet pa nga na talbos ng kamote, meron diyang kulitis, meron din nahalo diyang na konting saluyot. At uh, ako ay mag-umpisa ng magluto. So, eto na. At uh, pinakulaan ko yung sibuyas, yung gabi, kamatis, tsaka syempre ang okra. Yan, lagi akong nagluluto ng ganyan na laging meron siyang okra.
At ito naman yung aking bangus na ilalagay. Bali, wala na yung ulo niyan tsaka isang gilit. Naluto ko na nung isang araw. Yung pinesang bangus ko ngayon naman, isisigang ko naman tong apat na tirang gilit. Inasnan ko na yan kanina pa para tumalab yung asin.
Sarap ng ulam ko. Tingnan nyo, oh, di ba? Yan. Tambog ko na tong bangus. Dalawang ulam ko rin to. Tanghalian tsaka hapunan. Maaaring merong matirang sabaw na konti, di ba? Yan. Sarap na yan. Tingnan natin maluto ang bangus.
So, eto na. Tambog na tang natin yung nakakuha ko mga gulay kanina. Oh, di ba? Wow. So yummy na yan. Siyempre, pagka sinigang, kailangan may pang asim, di ba? Yan, nor, norgabi lang nilagay ko, konti lang. Wag lang di umasim. So, ito na, kakain na ako. Siyempre, of course, ang aking uh, red rice. Tara po, kain po tayo. Ito po ang aking tanghalian ngayon. Yum, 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 yum. Let's eat. Thank you very much for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.